Pabagsak na ang kanyang administrasyon at gusto niya ulit kumapit sa mga Duterte para maresolba itong administrasyon niyang bulok.
Fire.
Kamusta ka, Park?
Um, palagi tayo nasa mabuting kalagayan ngayon sa awa ng uh, Almighty God.
May dalawang tanong ako sa iyo, Park.
Yes.
Anong masasabi mo na gusto ni Bongbong Marcos na makipag-usap kay uh, Vice President Sara Duterte at ibalik daw po yung Uniteam?
So, sa tingin ko, mahirap yun, Bongbong Marcos. Sa lahat ng ginawa mo sa mga Duterte, meron ka pang kapal ng mukha na natitira na humingi ng paumanhin at gusto mong maayusin ang mga gulo, no? Unang-una sa lahat, napakalaki ng kasalanan mo sa mga Duterte at hindi lang sa mga Duterte kung hindi sa lahat ng mga Pilipinong mamamayan na naninirahan dito sa ating bansa. Tignan mo kung gaano ka kawalan ng utang na loob. Si Rodrigo Roa Duterte, ipinalibing ang tatay mo. Lahat ng naging presidente ng Republika ng Pilipinas, hindi nila pinahihintulutan na ang tatay mong magnanakaw ay ipailibing. Ngunit nung naupo si Rodrigo Roa Duterte, kahit hindi sanghayon ang karamihan sa mga Pilipino at ang ibang mga politiko, ipinalibing ni P R R D yun. Pero ano ang ipinalit mo doon? Ipinakulong mo si Rodrigo Roa Duterte. Ipinakulong mo ang nagpalibing sa tatay mo. Ganun ka walang utang na loob at ngayon gusto mong ibalik ang unity. Bakit? Nakikita ni Bongbong Marcos na pabagsak na ang kanyang administrasyon at gusto niya ulit kumapit sa mga Duterte para maresolba itong administrasyon niyang bulok.
Yun.
Yun.
Pangalawang tanong, Kuya Park. Ngayon ay tataasan po yung sahod ng mga kasundaluhan po natin. Sa panahon kung saan ay may mga ugong-ugong ng kudita o military junta ngayon sa hanay ng mga kasundaluhan against kay Bongbong Marcos. Palagay mo, ito po ba ay parang panunuhol para kumalma ang kasundaluhan, yung pagtaas ng sahod?
Ah. Yes. Sa aking uh, paningin, yun ay panunuhol ni Bongbong Marcos para hindi makagalaw ang mga kapulisan at kasundaluhan. Yun lamang po ang ibig sabihin kung bakit ngayon pa lamang itataas ni Bongbong Marcos. Kasi kung yun talaga ay kasama sa mga advokasya ni Bongbong Marcos nung siya nangangampanya, eh dapat mas maaga niyang tinaasan ang sahod ng mga kasundaluhan at kapulisan, hindi ngayong meron siya naririnig na ugong-ugong tungkol sa pagkudita ng mga kasundaluhan at mga kapulisan. Ang dapat na gawin ng mga kapulisan at kasundaluhan natin, pakinggan ang boses ng mamamayang Pilipino, hindi ang boses ng mga iilang mga politiko. Ang pulis at sundalo, nandyan yan hindi para protektahan ng kahit sino mga politikong gago. Nandyan ang mga kapulisan at kasundaluhan para protektahan ang sibilyan na naninirahan sa ating bansa. Hindi sila nandyan para maglingkod para sa kani-kanino mga politiko. Dahil ang sahod ng pulis at sundalo at politiko ay galing sa buwis ng taong bayan. Kaya marapat lamang na ang mga kasundaluhan at kapulisan ay pakinggan ang boses at inahing ng taong bayan.
Okay, ikaw na.
Yes, next question.
Oh, ano yung masasabi mo na sabi ni B B M Legacy niya daw yung Bucana Bridge.
Okay, so sa pagkakaintindi ko naman sa Bucana Bridge, Bongbong Marcos, huwag masyadong makapalang mukha at huwag masyadong paipal sa mga lolong lista ni Bobong Magnanakaw. Kasi sa pagkakaalam ko po, ay inaprubahan na po ni P R R D yan noong termino niya at naglaan na po siya ng pondo para sa Bucana Bridge. At ito pa, ang pagkakaalam ko dyan, Ferdinand Bongbong Magnanakaw, ay pera ng China ang ginamit dyan. Nag-commit po ang China ng one point five billion pesos para sa Bucana Bridge na igagawa limang tulay po na bridge na gagawin dyan sa Davao. Yan po, at kahit mi, ni pisong duling po, walang nilabas ang administrasyong bangag para sa Bucana Bridge. At ito po, bawat administrasyon ay meron pong palatandaan sa kani-kanilang mga proyektong natapos o project. Si Bongbong Marcos ay meron siyang mga tinatak dyan na ilalagay na makabagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas, gaya nung kanyang project na bus na hindi na uupuan ng mga tao, walang sumasakay kasi walang aircon, yung mga senior citizen pag umuupo, walang form, natutusok yung puwit nila. Kaya hindi sila sumasakay. Meron nakalagay na Bagong Pilipinas. So sa Bucana Bridge naman po, makikita mo doon ay flag ng China at flag ni Pilipinas.
Philippines.
So, imposible na magkaroon ng transaksyon itong si Bongbong Marcos sa China kasi si Bongbong Marcos gusto niyang girahin itong China. Kaya imposible na mapasa kanya yan. So pag merong China dyan at merong Pilipinas, ibig sabihin automatic na yan, yan ay advokasya at project ng dating administrasyon na si Rodrigo Roa Duterte. Huwag masyadong paepal Bongbong Marcos kasi wala ka pa pong nagagawa na proyekto sa ating bansa. Puro lamang ka, puro mo lang kinikredit itong mga proyekto ng dating administrasyon. two thousand eighteen, sinabi na ni Vice uh, President Sara Duterte yan eh. Noong president pa siya daw, di ba? Kinuwento niya, naawa sa kanya ang kanyang tatay dahil siya ang mayor ng Davao. At itong mga bridge sa Davao eh, hindi nagagawa kahit may budget na. At ngayon, dahil sa kay Rodrigo Roa Duterte, nakipag-usap niya China at ang China naman ay nag-commit ng one point five billion para sa bridge dyan sa Bucana Bridge. Ngayon, itong makapal na mukha na bangag na walang alam, nagdala ng media pati mga vlogger niyang mga lulong. At kinikredit niya itong Bucana Bridge. Hoy mga lulong lista, gumising na kayo. Yung sinasahod sa inyo, dapat yan, pera ng taong bayan, kinakain ninyo mga hinayo pa kayo, mga yawa kayo. Mga gunggong.
Next, tanong.
Ito pa.
Oh.
Sabi ni Ante Lokirat, takot daw si ano si Pulong kaya hindi siya dumating doon sa patawag ng I C I.
No. Oh, eto, Pukirat.
Pukirat pala.
Secretary Pukirat ang pangalan niya ngayon. Papalitan ko na ng Pukirat. Okay, Pukirat, hindi takot yang si Pulong Duterte. Hindi yan siya takot dyan sa I C I. Kaya lang siya hindi sumipot sa patawag ng I C I. Eh, ikaw ba naman? Alam mo namang ang I C I ay bayaran.
Di ba? Isang departamentong bayaran ni Bongbong Marcos, eh wala kang gagawin doon kung hindi pa iikutin ka. I, isi, i, isisi lahat sa mga Duterte ang mga nangyayari. Yan yung gawain nito si Pukirat. Huwag mong masyadong takpan yung amo mong lulong. Kasi wala na kayo kahit anong gawin yung linis. Eh, ito pang malaking pagkakamali ni Pukirat. No? Ang mga napili ng mga vlogger eh puro mga lutang. Oo, sayang yung binabayad yung limang libo every month kasi napili niyo mga bobo, walang mga alam na vlogger, mga tanga.
Okay, ah...
Si Sangkay T V. Yan si Sangkay T V, adik yan, gumagamit ng marijuana yung gago na yan. Biruin mo yung nagpost siya, ang pinost niya, papatayin ng mga D D S si Kiko Barzaga at isisisi kay Bongbong Marcos.
uh, nako.
Kung hindi ka ba naman adik, bakit mo na ipost yun? Tarantado, fake news, gago, inutil, hampas lupa, yawa, bobo, tanga, lutang, gago.
Ah, may tanong ako.
Oh.
Ah, di ba may lumalabas ngayon na sabi ng ah, First Family ah, na sinasabi nila na willing na sila magpa life ah, lifestyle check.
Lifestyle check.
Ano masasabi mo?
Very good. Napakaganda. Napakaganda. Dapat niyong gawin yun para naman mabawas-bawasan yung katangahan ninyo at galit ng taong bayan sa inyo. So yun lamang.
Pero ayaw magpa-hair follicle.
Ayaw nila?
Ayaw.
Eh, automatic na yan, mga adik at mga bangag yan.
Sana lang.
Oh.
Nung nakaraan, kasya na daw yung five hundred. Tapos ngayon naman, yung twenty pesos pwede na daw sa mga inaanak.
Hmm. Sino bang nagsasabi niyan?
Si Secretary Roque.
Ah, Secretary Roque.
Yung idol mo, yung idol mo.
Secretary Roque, <laughs> pati itong uh, undersecretary na si, sino nga yan?
Idol mo yan eh.
Tagapagsalita ng Malacanang, na Claire Castro.
Pukarit.
Ah, ito, Pukirat, pati si Roque, <laughs> Secretary Roque, ito ang gawin nyo. Pwede na yung pang twenty pesos pang bigay sa mga pamangkin. Tapos yung limang daan Noche Buena. Tayong tatlo. Iniimbitahan ko kayo, doon tayo mag-Noche Buena sa bahay namin sa Mindanao. Gamit ang limang daan. Walang kakain sa buong isang gabi ng kahit ano, walang magbabaon. Yung limang daan na yun, tatlo tayo kakain doon sa bahay. Tayo mismo ang mamimili kung ano mamimili doon at kung ano lang mabibili, yun lang ang kakainin natin. At kung sino ang kakain ng maliban doon sa nakuha ng limang daang piso ay uuwing patay at bangkay. Ano? Roque, papayag ka? Pati ikaw, Claire Castro, ng mga gogo, mga gunggong, mga bobo, mga tanga, mga inutil, mga yawa, mga ampas lupa, mga bobo. Yan ang dapat sa inyo, pinagmumura, mga tarantado.
Kuya Park.
Nakakainis eh.
Ah,
Biruin mo, iniinsulto lahat nila mga Pilipino eh.
tama.
Iniinsulto niyo yung mga Pilipinong mahihirap. Alam namin na mahihirap kami pero hindi nyo nakarapatang ipamukha sa amin. Kasi ang mga yaman ninyo galing sa amin. Wala kayong yaman, mga tamad kayo, mga batukan kayo. Ginagawa ninyong negosyo at pampayaman itong politiko, kaya pumapasok kayo sa politiko, mga gago kayo.
Kuya Park, ah, hanggang kailan ka lalaban para sa...
Natadtad tuloy sila ng mga ano, natadtad sila na, hanggang buhay ako!
Okay pa ba? Kaya pa ba?
Kaya ko, hanggang buhay ako, lalaban ako para sa bayan.
Ayun.
At ito ang mensahe ko sa inyo, na sinasabing makukulong ka, mamamatay ka, sabi ng mga lolong lista. Tandaan ninyo mga lolong lista, hindi nakakahiya na makulong ka na lumalabang ka sa bayan. Hindi nakakahiya na mamatay ka na lumalabang ka sa bayan. Pero nakakahiya na binoto ka ng mga Pilipino at tinatawag mo ang sarili mong public servant pero hindi ka public servant sa mukha ng mga tao kung hindi nagpapahirap sa ating bayan. Yan po ang nakakahiya. Mas nakakahiya yung naging public servant ka pero ang ginagawa mo ay pagnanakaw at paghihirap sa taong bayan. Hindi nakakahiya na namamatay ka o makukulong ka dahil sa pakikipaglabang mo sa tama. At kung sinasabi naman ng iba, napakayabang ni Kuya Park. Aba, kung pagiging mayabang pala ang pagsasabi ng tama, ha sana habang buhay na akong magiging mayabang. Maisabi ko lamang at maiparating ko lamang sa mga Pilipino ang katarantaduhan na ginagawa ng bawat politiko nandito sa ating bansa. Yun lamang po. Maraming salamat.
Salamat, Kuya Park. Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Pinapakita na ng kasaysayan natin na hindi naman sila nagtagumpay. Mahigit limampung taon na nakipaglaban ang C P P, N P A, N D F sa Pilipinas. Hindi naman sila nagwagi. At sino yung madalas nilang hinihikayat? Sino yung madalas nilang ginagago?
Kabataan.
Kabataan. 'Di ba? At karamihan sa mga kabataan na yan, namulat din na ginagamit lang din sila. So, yung sasabihin nila na hindi sila mahina, eh hindi nyo nga maagawang ano, yung Pilipinas eh. Paano sabihin malakas kayo?
Talagang mahina.
Maniniwala pa ako sa inyo kung naging komunista na yung Pilipinas. Eh hindi nga eh. No? Kaya ikaw tabingi, ulitin ko sa inyo ha.
Ayan.
Balatan mo. Ikaw tabingi, paano mo sasabihin nga ayusin yung Pilipinas?
Ayusin daw niya Pilip.
Mukha nga hindi maayos.
Ganun na nga.
Eh mahigit limampung taon na kayo nandyan, mga putang ina nyo. Diba? Paano nyo ayusin ang Pilipinas?
Eh, yung mukha niya nga hindi maayos.
Kaya lalong gumugulo. Alam mo kung bakit? Alam nyo kung bakit lalong gumugulo?
Bakit?
Kasi itong mga talunan na to, nangingialam pa. Diba? Nangingialam. Eh talunan nga kayo eh. Paano kayo makikialam? Labanan ito ng constitutional succession. At ako tahasan kong sinasabi, dapat talaga mag-resign si Marcos. At dapat talaga humalili base sa konstitusyon.
Yung successor.
Ang tanong ko nga ganito eh. Ang tanong ko nga ganito eh. Paano kung ang nanalo eh, kapanalig nila? Palagay nyo, hindi nila igigit ang konstitusyon?
Igigiit.
Igigiit.
Igigit nila. Kaya nga sabi ko, huwag kayong double standard mga putang ina nyo. Ang tagal nyo pinakinabangan ng konstitusyon, nakapagpatanggal kayo ng dalawang presidente, Supreme Court Justice, no, pinakinabangan ninyo, pinaikot-ikot nyo kami sa konstitusyon, na kayo ang gumawa. Pagkatapos ngayon, kailangan sundin natin ang konstitusyon sa constitutional succession, ayaw ninyo. Paano nyo ayusin ang Pilipinas, mga putang ina nyo?
Sir Placido.
Yung nabanggit mo kanina yung ano sir, yung si Joma Sison, nabanggit mo siya kanina. Hindi kaya may kaakibat din, may connection siya sa pagpapadala kay Tatay Diggs sa The Hague?
Hmm.
Hindi natin masasabi yan, pero anything's possible in this world naman. Kasi syempre alam naman natin, pag upo ni Tatay Digong, hindi lang naman yung mga drug lords yung naapektuhan eh.
Dami niyang binangga.
Mga oligarko, mga negosyante, lahat tinamaan eh. No? Possible siguro, nung buhay-buhay pa siya, plano nilang gumanti. Nanggaling nga mismo kay Trillanes yan eh. Anong sabi ni Trillanes noong nakaupo pa si Tatay Digong? Weather-weather lang yan, anim na taong ka lang. Tama, mali? O ngayon, sinasabi niya, o, nakarma na daw.
Sinabi niya yun.
So, ibig sabihin, possible. Lahat ng mga bagay na yan, posible yan, na napag-usapan na nila yan, kung paano nila gagantihin. Tignan ninyo, yung mga gago sa Senado, lalo na si Risa Hontiveros, ano sabi niya? Ang dami daw iniwang kalat ni Duterte. Anong kalat? Eh kung maraming iniwan na kalat si Pangulong Duterte, eh kayo yun, mga putang ina nyo, hanggang ngayon nagkakalat kayo dyan. Di ba? Kaya yung sinasabi nila na yon, mga ano na lang yon, ah, sour graping, sweet lemoning, no? Mga defense mechanism ng mga talunan.
Sir, ano masasabi mo doon sa ano?
Okay?
Ah, sabi kasi nila, bakit daw ang sinisisi natin ay si Bongbong Marcos ang nagpadala kay, um, kay, wait lang, tapusin ko yung question ko.
Hmm. Sino may sabi niyan? Sino may sabi niyan?
<laughs> Kay, yung mga Pinklawan, bakit daw sinisisi natin si Bongbong Marcos sa pagpapadala kay Tatay Diggs sa The Hague?
Sige. Oh.
Eh si Trillanes naman daw po.
Hmm. Alam mo, ganito lang yan eh. Ah, hindi, 'di ba dati itong mga pinklawan na to nung nangampanya sila, meron silang campaign na strategy na let me educate you.
Hmm.
Eh mga putang ina nyo palang lahat eh. Paano kayo mag-e-educate kung kayo mismo mga bobo kayo? 'Di ba? Sa isang nangyayaring krimen, sino ba ang may pinakamakapangyarihan kahit na sabihin natin na we have uh, three equal branches of the government, the legislative, judiciary, and executive.
Head of state.
Sa palagay ninyo, sino may pinakamakapangyarihan sa lahat?
Head of state.
Ang presidente. Bakit? Eh nakakapagluklok nga yan eh ng mga chief justices eh, tama? Eh sinong sisisihin nyo?
Tama.
Ako.
Ako.
'Di ba?
Money for us.
Sino sisisihin nyo? Eh mga gago kayo. Walang ibang dapat sisihin kung bakit ganito kagulo yung bansa natin. No? Kung hindi, si Bongbong Marcos at kayo na magugulong mga komunista at mga oligarko, drug lords at mga magnanakaw na politiko.
Tama.
Kayo yung magugulo, hindi naman kami. Okay? Kaya huwag niyo sasabihin sino sisisihin. Dahil pag kayo yung sinisi namin, ayaw niyo naman. O, sino gusto niyo sisihin namin? Eh, siyempre, presidente yung bangag na ngayon, matapos yung isuka-suka ng panahon ng eleksyon, matapos na sinabi ninyo magnanakaw, magnanakaw, ngayon, yung bayag, sinusupsop ninyo, mga putang ina nyo.
Sir Placido, huling message na lang po.
Sinusubsob to.
Ma- Marami na po kasing viewers na nanonood dito ngayon.
Hmm.
Yung message na lang po ninyo sa mga magulang, baka kasi maligaw ng landas sa mga anak nila, bigyan niyo na po ng konting ano, ah, payo po yan, yung mga magulang natin. Para sa mga, baka kasi, ang alam ko marami na po silang na, na-agitate na sa mga, pumapasok na po sila sa maloob ng campus sa mga komunista. So bigyan niyo na po ng konting kaalaman yung mga magulang natin na nanonood dito na ala, na ah, bigyan ng advice na para hindi mahikayat ng mga N P A.
Alam mo, nung mga bata pa tayo, no, nag-aaral pa tayo, ang sinasabi sa atin, ang mga guro ay ang ikalawang magulang. Tama ba? No, itong mga guro na to, may mga magulang din to eh. No? Siguro kung mananawagan man ako bukod dito sa mga biological parents, nananawagan din ako sa mga guro. Huwag nyo nga hayaan na papasukin kayo, no, ng mga komunistang grupo. Kasi baka mamaya anak na ninyo yun ang bibik, nabibiktima dyan. No? Sa mga magulang, eh, okay naman, nabigyan natin ng kalayaan yung ating mga kabataan, yung ating mga anak. Pero bilang magulang, meron tayong obligasyon para mabigyan sila ng tamang direksyon. No, kausapin natin ng mga anak, hayaan natin silang mag-open sa atin, alamin natin kung ano yung mga ginagawa nila. Kasi, alam nyo, kapag nakapasok na kayo dyan, yung kabataan madaling i-brainwash yan eh. No? Kasi ang kabataan, syempre, naghahanap yan ng tinatawag na sense of recognition, sense of belongingness. Di ba, nung mga bata tayo, yung nanay at tatay natin, pag umaalis sa bahay, umiiyak tayo. Ayaw nating mahiwalay. Ito kasi yung tinatawag nating separation anxiety. Pag bumabalik yung magulang natin, tuwan-tuwa naman tayo. Pero yung mga kabataan habang lumalaki, nag-aaral, nagkakaroon ng tinatawag na outside environment influence yan. No? Kaya ito yung dapat bantayan natin. No? Kasi yung mga anak natin, kusang lalayo yung loob sa atin at madaling mapariwara, madaling makuha. No? Kaya ang pinakamaganda siguro dyan, hindi lang sa mga magulang, eh, nananawagan tayo sa ating gobyerno, lalo na sa N T F L C A C na gusto nilang ibasura. No? Ah, gawin po ninyo yung dati na ninyong ginagawa para magkaroon ng sapat na kaalaman yung kabataan at gumawa pa kayo ng mga programa kung paano po mapipigilan ang gantong uri ng panghihikayat ng mga makakaliwang grupo. No? Kasi maswerte yung mga kabataan na sumama sa kanila tapos nagising. Pero mas maraming porsyento pa din, nakita ninyo, nung September twenty-one, ang mga nanggulo doon, mga kabataan. Nung mga nakaraang rallying mga panghihikayat nila, puro kabataan. Bakit? Kasi kitang-kita na kung sino yung mga politiko na nanghihikayat sa kabataan, kitang-kita na hinihikayat nila itong mga kabataan na to na lumaban sa gobyerno. Sila yung mga totoong lumalaban. Tayo, hindi tayo lumalaban sa gobyerno. Ang nilalabanan natin, yung bulok na sistema, yung kurapsyon. At ang paglaban sa korupsyon at bulok sa sistema ng ating gobyerno, hindi pagiging rebelde yan. Dahil yan ay ating karapatan. Bakit? Eh, nagbabayad tayo ng buwis eh. Ikaw ba, halimbawa, namili ka, nagbayad ka, or nagpamasahe ka, sabi sa'yo, mamasahin kita Swedish, no? Pagkatapos siya nagmamasahe sa'yo, lamya-lamya, hindi ka ba mabubwisit? Eh ano pa kayang bilyon-bilyong pondo ng buwis ang ninanakaw nila na pinagpapaguran natin? So sa mga sa mga magulang, Sa mga kabataan, eh, pagka merong mga lumalapit sa inyo at hinihikayat kayo kung saan-saan, mas makakabuti, no? Yan ay i-open ninyo sa inyong mga magulang nang hindi kayo maligaw, hindi kayo mapariwara. Kasi kapag ka kayo ay na-engage dyan, papasok na yung pananakot dyan. Na pag hindi kayo sumama, maaaring may mangyari sa inyo at maaaring may mangyari sa pamilya nyo. Huwag kayong magpapabulag dito sa mga kabataan na nandiyan sa Kongreso na nanghihikayat sa mga kabataan na lumaban para sa gobyerno. Tandaan ninyo ha, very deci- very ano yung mga yan, uh, very deceptive yung mga yan. Mag- madali silang man, manlansi, lalo na sa mga kabataan. Papakita nila, lumalaban sila para sa bayan, pero ang totoo, lumalaban sila para sa ideolohiyang komunista nila.
Sir, isang question lang. Ano opinion niyo ho doon sa pagka-suspended po ni ah, Kiko, ni Congressman Kiko Barzaga?
Alam mo, marami na nagbigay ng komento patungkol dyan eh. Pero para sa akin, ito ay isang uri ng uh, panan ano, pag, uh, para mapatahimik ang kanilang mga kritiko sa loob mismo ng ano ng uh, House of Representatives. At para sa akin, tama si Kiko Barzaga na napaka-ipokrito ng mga congressman na to. Bakit? Eh, yung pagsasalita mo, pag uh, sisiwalat mo ng mga ginagawa nilang pagnanakaw, imbis na pakinggan nila yon, imbis na pagkaisahan nila na mapatunayan kung may pagnanakaw nga hindi, eh sukat patahimikin mo. Bakit? Kasi involved din sila eh. Sabi nga ni Kong Kiko, ako nagsalita lang, sinuspinde. Eh samantalang yung karamihan ng colleagues ko dito, ang daming kabit, ang daming asawa sa labas, hindi nasuspinde. What is the most ethical? Yung nagsalita ka? What is the most unethical? Yung nagsalita ka na siniwalat mo ang pagnanakaw sa gobyerno at ang maling pagtupad sa serbisyo ng Pangulo? O gumawa ka ng pagnanakaw at gumawa ka ng pangangabit bilang isang congressman? So, mas unethical yon palagay ko. Kaya yung ginawa na yan, isang uri ng panggigipit yan at isang uri ng pananakot. Kasi syempre, kung congressman nga, kung yung dating presidente na padala sa dahig, eh ano pa kaya tong congressman na tinanggalan? No, binigyan ng suspension. So yan, ano yan eh, bantayan sa taong bayan na sino man ang lalabis doon sa mga bagay na sasabihin niya na sinasabi at ginagarantiyan ng konstitusyon na malayang pamamahayag at pwede nilang perwisyuhin. Diba? Kaya nga ang dami nang ayaw magsalita ngayon eh. Ang dami nang tatakot. Pero sa kabila niyan, marami na rin namang bumabaligtad kay Bongbong Marcos. Marami na nagsisipag-resign ngayon. Marami nang bumabaligtad. So yan ay isang uri ng panggigipit sa malayang pamamahayag.
Isa na lang sa akin, sir. Any opinion po doon sa sabi ni B B M ay legasiya niya daw yung uh, Bucana Bridge.
Alam mo, pag addict ka, lahat, ano eh, di ba? Pag ang isang tao kasi addict, no, merong ano yan, merong tinatawag na hallucination tsaka delusion. Hindi mo na malaman kung ano yung tama at mali. Kaya nga, ah, sa ating mga Pilipino, marapat lamang na malaman natin ano ba yung mental state, no, yung kasalukuyang mental na sitwasyon ng ating presidente. Kasi alam naman natin, nung two thousand eighteen pa yan, no, nakipag-usap na si Tatay Digong dyan sa People's Republic of China para bigyan tayo ng tulay. No, pero nung nangyari yan, ang pinagbabasihan lang nila kung kailan na-construct. Pero alam naman natin na ang nakipag-usap dyan, ang nakipag-ayos dyan, si Tatay Digong as part of their complementary friendship na kinabang ang Pilipinas doon sa mapayapang pag-uusap nila dito sa West Philippine Sea. Kaya palagay ko, eh, hindi tama na angkinin yan ng Presidenteng Bangag. Kasi unang-una, alam naman ng taong bayan, lalo na ng mga taga Davao, na hindi naman siya ang nag-initiate nun. Ikalawa, ito ay pagpapakita ng ating presidente, wala talaga sa tamang utak, wala sa tamang katinuan. Hamakin mo, siguro iniisip niya, yung billion na inispend doon, may pampapalusot niya doon sa mga ninanakaw nilang pera ngayon. Eh malinaw naman na walang ginastos ang gobyerno dyan. Dinonate yan ng China, tama?
Tama.
O, yun ang gusto niya sigurong i-portray doon. Kaya hindi, kaya nga sabi ko, mahirap makipag-usap sa addict. No, dahil yung addict, kung ano-ano pinagsasabi, hindi niya na alam kung totoo pa ba yung sinasabi niya or hindi na totoo.
Ito may dagdag lang.
Safe na siya sa isang maleta. one point five.
Sabi naman ni Auntie Claire, eh, about doon sa ano, ah, Bucana Bridge.
Hmm.
Ang sabi niya, dapat lang naman daw kasi sa panahon daw ngayon, natatapos.
Hmm.
Ano masasabi niyo?
Anong sa panahon ngayon tatapos?
Sa ngayong ano daw, ah, panahon ng ah, administration ni Bongbong Marcos,
Bucana Bridge. Inauguration.
Oh.
natatapos ang proyekto.
Hindi. Hindi, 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 hindi ko siya makitaan ng logic dun eh.
Hmm.
No? Kasi alam naman natin, yung anim na taon na panunungkulan ng isang presidente, kulang talaga yan sa Pilipinas.
Hmm.
No? Ay, atras tayo ng konti. Di ba? Ang daming humanga doon sa tatay ni Bongbong Marcos na ang dami daw napagawa nung panahon niya. Yun daw yung golden era ng Pilipinas.
thirty years naman yun, sir.
Eh putang ina, sino ba namang hindi magpapagawa ng ganong karaming facility? Eh dalawampung taon mong hinawakan yung Pilipinas. Ang tanong doon, sa dalawampung taon na yon na maraming napagawa, gaano din kalaki ang nanakaw kaya?
True.
Di ba? Alam mo yun ang problema sa, sa bansa natin eh. Siyempre, si Tatay Digong, maraming mga Maraming mga ano yan, mga projects yan na na-pending. At yung iba nga dito, no, hindi niya na pinatuloy yung mga flagship projects ni Tatay Digong, tinanggalan na ng pondo yon. Bakit bakit na itong Bukana na to inaangkin niya? Eh hindi naman niya kaya tanggalan ng pondo yun eh. Dahil ang nagpondo mismo nun, China.
China, yes.
Diba? Kaya natural lamang na itong panahon na ito, marami talagang mga infra projects na maaaring natatapos na. Pero hindi niya po pwedeng i-claim sa kanya, hindi niya po pwedeng i-claim na sa kanya lahat itong mga projects na to. Diba? Hindi naman kasi kakaupo mo lang,
Nagkaroon ka agad ng plano.
nagkaroon ka kagad ng project. Eh, unang-una, paano ka magkakaroon ng project? Ininakaw mo na nga yung pondo. No, kaya ang ginagawa niya, yung mga nauutot, nauulol pa rin niya ng mga talyalista, no? Eh, naniniwala sa kanya na siya talaga yung may project nun. Pero alam nyo, mababaw na usapin yan eh. It's not about the usapin ng ano eh, ng, uh, ng ano, ng legacy. No? Masyadong tinatakpan yung usapin ng totoong issue eh. Ano ba to? Bongbong Marcos, magpa-hair follicle drug test ka. Yan ang pinaka-importante dyan. Tinatakpan mo yung mga issue eh. No? Yung sixty billion na PhilHealth funds, ibalik mo. At sagutin mo yung twenty twenty-five G A A at sagutin mo din ang mga paratang ni Zaldy Co. Yun ang totoong issue. Huwag mong pagtatakpan. Napapansin niya ba ninyo, yung media mileage nila, nililihis nila? O di ngayon, tayong lahat, nandito tayo ngayon sa Bukana Bridge.
Correct, sir.
Diba? Eh ano nangyari dun sa mga ibang ano? O lalo na yung uh, isa sa pinakamatinding pasabog ni Imee Marcos, na yung kapatid niya, yung ading niya, bangag. Nalilimutan natin eh. Huwag tayong, huwag tayong ano, huwag tayong masyadong uh, masusway ng mga propaganda nila.
Sumakay. Sumakay.
Doon tayo sa totoong issue. Dapat palakasin natin ang panawagan na Marcos resign. Kasi nga, kahit na hindi pa siya nagpapa-hair follicle drug test, may umamin na. At yung umamin na yon, kapatid niya pa yon. Na bata pa lang siya, nagdodroga na siya. So yun ang pinakamatinding ebidensya. Di ba? Kasi testimonial evidence yun, galing mismo sa kapatid niya. Kaya dapat doon tayo nakapokus.
Iyon. Salamat.
Okay, maraming salamat mga kababayan. Mabuhay ang bansang Maisug. Salba natin ang Pilipinas.
Buhay.